Inom na ulit tayo ng fish oil. Ito pala yung fish oil na ininom ko, MEGALIFE. Minom kayo kasi ang daming mga magagandang benefits na mapupunta sa atin kapag tayo ay uminom ng fish oil. Wait lang. Ayan. Marami tayong makukuha na benefits sa fish oil. Lambot niya lang, oh. <laughs> Kumain na ako ng kanin. Kapag ininom niyo pala ng fish oil, kailangan may laman yung tummy niyo. Tubig. Pag nasa mouth nyo na siya, lasang isda. Kasi nga fish oil. Kanina pala, before kami kumain, mag-agahan, minom na ako ng aking probiotics. Sobrang ganda ng <laughs> probiotics. Ngayon naman, fish oil. Alam nyo ba, ito yung dalawang supplement na di umano'y. Hindi. Alam nyo ba, eh, hindi. Napanood ko kay Doc Willie Ong, ito pala yung dalawang supplement na talagang pinag-aralan ng mga doktor. Fish oil, tsaka probiotics. Saktong-sakto naman na umiinom na talaga ako ng probiotics. Idinagdag ko na lang tong fish oil. Lagay natin dyan yung mga benefits na makukuha natin sa fish oil. Make sure nyo lang ha, yung mga fish oil na iniinom nyo ay FDA approved. I-check nyo sa portal ng FDA ha. Kasi nakakatakot minom ngayon ng hindi FDA approved. Kailangan na-aprobahan ng FDA. Ayan. Ito FDA approved to. Fish oil, fish oil!